Hi! Good morning mga meme! It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel! Mabuhay! O, kumusta na po kayo ha mga meme? Nako, medyo namiss ko po kayo kasi tayo medyo nagbisi-bisihan ito pong mga nagdaang araw dahil nga po sa, yun na nga, alam nyo na yon. <laughs> Kasi medyo malapit na nga po ha mga meme. Ang alin? Yun nga po, yung malapit na yung eleksyon. Ah. <laughs> Kasi medyo bawal banggitin ha mga meme. Kasi baka tayo ma-technical. Pero yun na nga po ha mga meme. For today's video naman po ha mga meme, nako, meron akong hinanda sa inyong isang napaka-interesting na topic. Nako, ano yan? Kayo po ba ha mga meme, kurtang-kurta na? Nako, yung kayo ba'y warlang-warlang na at busit na busit na kayo ha mga meme? Doon sa mga taong nako, lagi na lamang nang bubuwisit sa inyo. Nako, lagi na lamang kumbaga eh, nagagalit sa inyo. Nako, meron bang ganyan? Opo ha mga meme, halimbawa kayo makasama dyan sa bahay ha mga meme, na lagi na lamang kayong binubwisit. Yung lagi na lamang parang galit sa inyo. Nako, ako ba'y tuturo sa inyo isang napakainam na pangontra ha mga meme? Para yung mga galit na yan ng kasama ng mga pag-uugali nila ay mawala yan ha mga meme. Nako, bakit ganyan ang mukha ko? Parang napaka pale. Parang walang <laughs> pa kayo. Haggard-haggard na eh. Kasi ako medyo pagod na pagod na rin kasi ha mga meme. Ikot kasi kami ng ikot. Kayo di na makapag-lip tint man lang. Teka, maglalagay lang ako ng konting ano ha, papula. Ah? <laughs> Sorry. Ano ba ito? Ayaw tumalab. Ah? Kasi naman ito, tingnan nyo, oh, talagang hagardong hagardo versosa na ako eh, ah. Di ko naman lang. <laughs> Kaya nakakahiya naman po sa inyo. Patawarin niyo po ako kasi ako nga po medyo talagang hagardong hagardo na. Hagardo versosa na ako. Kasi ang dami namin talagang nilalakad baga araw-araw. Oh, so yun na nga po ha mga meme, yun. Eto na. Kung halimbawa nga po ha mga meme, kayo po yung may mga kasama dyan sa bahay po ninyo. May mga kakilala kayo o may mga, yan, mga kapisan nyo sa bahay, sa mga opisina, sa katrabaho nyo, na lagi na lamang bagang galit sa inyo. Lagi kayo pinagdidiskitahan baga ha mga meme. Yun, eh nakakabwisit po yan kapag kaganyan, yung mga taong lagi na lamang galit sa inyo. Tapos hindi nyo alam ha mga meme, may mga pinaplano na palang kasamaan sa inyo. Yung hidhid sa kasamaan sa buto. <laughs> Eh kapag kaganyan po ha mga meme, eto, may may tuturo ko sa inyo isang napakainam na pamamaraan para masinasabing mga galit na yan ay mawala ha mga meme, para kayo hindi na mabwisit ng mga yan. Ano naman yan? Yun na nga po ha mga meme, kaya wala na masyadong maraming chika talaki sa mga meme. Umpisahan na natin ito. Wala na mga pa-intro-intro. O gora na tayo ha mga meme. So yun na nga po ha mga meme, tayo ngayon gagawa ng isang napakainam na pangontra laban sa mga sinasabing mga taong lagi na lamang may galit sa atin. Tatanggalin natin yan ha mga meme. Kung halimbawa kayo busit na busit na, kurtang-kurta na ang utak ninyo. Kung paano natin, <laughs> kurtang-kurta na, ano yun? Parang bulok na gatas, kurtang-kurta. <laughs> Eto po ha mga meme. Kayo po ha mga meme, maghahanda lang po dito ng ating mga babanggitin na sangkap ha mga meme. Ano-ano yung mga yan? Eto po. Kayo, tayo po ha mga meme, maghahanda lang po dito ng kapirasong papel. Yung malinis po ha mga meme, katulad po nito. Siyempre kapag ka may papel po ha mga meme, kailangan po ay may panulat. Kahit ano po kulay ng panulat natin ha mga meme, pero mas maganda po ang kulay itim. Kasi dito po sa papel na to ha mga meme, isusulat po natin dito yung mga pangalan ng taong kinabubusita natin. Yung gusto natin mapabait ha mga meme para matanggal yung mga galit nila sa atin. Yan, pangalan nila po ha mga meme at yung birthday nila. Tapos dito po ha mga meme, mangangailangan din po tayo ng kapirasong telang pula. Telang pula? Opo, ito po kasi ang ating magiging mayor na sangkap dito, ang ating telang pula. Yan. Paano ba ang pagganap nito? Ito naman po ha mga meme, pwede nyo pong gawin tuwing araw ng Martes o Biyernes. Katulad po ngayon ha mga meme, unang Martes po ng buwan ng Setyembre. Gawin nyo po ito, napakainam pong gawin po nito ha mga meme. Pero kung halimbawa hindi nyo na po ito magagawa ng araw ng Martes o Biyernes, pwede nyo rin po itong gawin ng araw ng Linggo. Anong oras? Umaga po ha mga meme, mga around six thirty hanggang eight thirty po ng umaga. Pero kung ito naman po yung gagawin nyo po ng full moon, pwede rin po ha mga meme. Gawin nyo naman po ito ng gabi. six thirty po ng gabi hanggang eleven thirty po ng gabi ha mga meme. At tayo po ha mga meme, mangangailangan din po ng isang kandilang pula ha mga meme. Kasi tayo magsisindi po ng kandilang pula habang ito po'y ginagawa po natin. So yun po ha mga meme. So paano ba pagganap ito? Ganito po. Yan. Dito po sa kapirasong papel na ito ha mga meme, isusulat po natin dito yung mga pangalan ng tao na gusto po natin na gamutin. Yan, yung gusto natin kontrahin ha mga meme. Para mawala na yung mga masamang ugali nila na lagi lamang silang galit sa inyo. Baka kayo isinusumpa na niyan. Ah, naku, nakakatakot po yun ha mga meme. So ganito, halimbawa, sino ba yung mga gusto nyong kontrahin ng mga tao? Halimbawa, biyanan nyo. Anong pangalan ng biyanan nyo? Halimbawa, si Juanita Magdangal. Talaga naman si Juanita Magdangal. <laughs> Juanita Magdangal. Paborito, paborito ko yung pangalan na yan. Yan. Tapos, kung alam niyo po ang birthday niya ha mga meme, ng biyanan nyo yan, o yung mga kaibigan nyo, kahit yung mga ka-office mate nyo, o yung boss yung kinabubusitan po ninyo, lagi na lamang kayo winawarla. Yung lagi na lamang kayo pinagdidiskitahan, pwede nyo pong gawin yan sa kanila ha mga meme. Kahit yung mga kapitbahay nyo dyan na buwisit din, <laughs> gawin nyo sa kanila. <laughs> Yung lagi kayo minamarites. Nako, susulat nyo dito yung pangalan nila, tapos yung birthday nila. Halimbawa, ang birthday niya ay uh, October three, nineteen seventy-two. Sino kaya ito? October three, nineteen seventy-two na ito. <laughs> Yan, si Juanita Magdangala mga meme. Ganun lang po ha mga meme. Pagkatapos po natin maisulat ang pangalan at ang birthday nila dito sa papel na ito. Ito po ha mga meme ay bubulungan lang po natin ha mga meme. Ito po ha mga meme, pipetisyonan lang po natin kung ano po yung gusto nating mangyari. Halimbawa, bubulungan niyo po siya ha mga meme nung mga pangmalakasan yung mga kahilingan at petisyon. Halimbawa, kayo po ha mga meme, binubuisit nga po nila. Sabihin niyo dito sa papel na ito, ibubulong natin sa inyo na tigilan na kayo ng mga kasamaan na ginagawa nila sa inyo. O, so ganun lang po ha mga meme. Pagkatapos po natin isulat dito po ang mga pangalan at birthday po nila, Ito po ha mga meme, bubulungan lang po natin ang ating konting panalangin. Kayo po magdadasal lang po dito ng isang ama namin, isang Aba Ginoong Maria, isang sumasampalataya. Kumbaga affirmation po ng ating pananampalataya sa ritual na ito. Kasi ito naman po ha mga meme, hindi po masama. Hindi po ito sa kaliwa ha mga meme, hindi po tayo mangungulam dito. <laughs> O so ganun lang po ha mga meme, pagkatapos po natin mag-alay po dito ng panalangin na isang ama namin, isang Aba Ginoong Maria, at isang sumasampalataya ha mga meme. Tatlong beses po natin babanggitin ang pangalan niya ha mga meme. Yan, katulad niyan, Juanita Magdangal. Tatlong beses niyo pong babanggitin ang pangalan niya ha mga meme. Tapos usalin niyo po ang spell na ito. Yan, ganito po sasabihin po ninyo ha mga meme. Tigilan mo na ako sa lahat ng mga kasamaan na ginagawa mo sa akin. At yan po ha mga meme, babanggitin po natin ng pitong beses ha mga meme. Tigilan mo na ako sa lahat ng mga kasamaan na ginagawa mo sa akin. So ganun po ha mga meme. Pagkatapos po, ito po ha mga meme, ay hihipan natin ng pakrus ha mga meme. Yan. Yon, pag ganun po ha mga meme. Pagkatapos, ito po ha mga meme ay titiklupin lang po natin ng tatlong beses po ha mga meme na palayo sa atin. Yan, ganun po. One, two, three. So ito na po siya ha mga meme, yung ating petisyon. Pagkatapos po ha mga meme, kukunin na po natin ang ating telang pula ha mga meme. So ito po yun. May kapirasong telang pula lang naman po kailangan natin dito. Pagkatapos, anong gagawin natin dito sa telang pula? Ito po muna ha mga meme ay kailangan nating ikuskos sa ating katawan ha mga meme. Mas mainam po kung kayo po ha mga meme, medyo nagyayamas-yamas na, eh, parang nagpapawis-pawis na. Mas mainam po yung hindi pa kayo naliligo. Yan, ikukuskus nyo lamang po ito sa mga katawan po ninyo. Kahit saan po ha mga meme, basta kailangan po yung mga aroma ng katawan po ninyo, yung mga, ano bang tawag doon, yung, yung halimuyak ng katawan ninyo. <laughs> Halimuyak. Ay ma-absorb ng telang ito ha mga meme. Yung baga yung mga singit-singit po ninyo, yan, yung kilikili nyo, ikuskus nyo ganyan sa kilikili. Tapos sa mga singit-singit po ninyo, mas mainam po ha mga meme, i-ano nyo po, ikuskus nyo po ito sa puwet nyo, sa kuyukot nyo. Ah? <laughs> Napakadugyot naman. Ganun po talaga ha mga meme. Kailangan po talaga manunot po dito yung mga aroma po ng katawan po ninyo. Mas mainam ka po yung mas mabaho eh. Ah?
Are you crazy? Are you out of your mind?
<laughs> Nako, ano ba yan? <laughs> Hindi po kasi yun nga po kasi ang effect niya. Kailangan po ha mga meme yung talagang amoy ng katawan po ninyo ang lalanit dito sa telang ito. Ah, ganun pala. Para mas maging mabisa po ha mga meme. So pagkatapos na ikuskusan natin to, di syempre medyo ano na yan. Ah? <laughs> Nangangalingasaw na, halimbawa nangangalingasaw ng ganyan. Ikukunin na natin ang ating papel ha mga meme na sinulatan po natin ng ating petisyon. Tapos ito po ha mga meme, babalutin lamang po natin dito ha mga meme. Babalutin lamang po natin yung ating papel dito po sa ating telang pula na pinagkuskusan-kuskusan natin ha mga meme sa ating katawan. Na talagang lumanit na yung ating Karektan dito. Karektan? Oh. <laughs> Yung amoy. Yun ha mga meme, pagkatapos eto na siya. Anong gagawin natin dito? Ito po muna ha mga meme, ibibilad lamang po natin sa sikat ng araw. Mga fifteen to thirty minutes lang po ha mga meme. Pagkatapos po nun, huwag niyo po itong hahayaan na mababasa ng ulan o malulubugan ng araw. Ito po ha mga meme, kunin nyo na pagkatapos po ng thirty minutes. Tapos saan na po natin ito ilalagay? Ito po ilalagay lamang po natin sa ilalim ng ating mga unan. Tapos yan po ha mga meme, tutulugan lamang po natin ng tatlong araw. Pagkatapos po ha mga meme, ito po ay every night po, babanggitin nyo po ulit ha mga meme yung pangalan niya na tatlong beses. Tapos yung pong petisyon po ninyo. Yan, yung tigilan na kayo sa lahat ng kasamaan na ginagawa nila sa inyo. Pitong beses po natin yung ano, babanggitin ulit. Tapos yan po ha mga meme, tatapik-tapikin nyo lamang po ng tatlong beses yan. Tak, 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 ganun. Tatapikin nyo lamang po siya. Tapos ilagay nyo ulit siya sa unan nyo. Yan, pagkatapos po ng tatlong araw po ha mga meme, anong gagawin na natin? Ito po kukunin nyo na po ha mga meme at ito po susunugin nyo na. Pagkatapos po ang abo po nito ha mga meme ay ibabaon nyo na po sa lupa. Yun, at makikita nyo, yung mga taong yan, yung laging galit sa inyo, yan ba, yung mga boss po ninyo na lagi yung pinagdidiskitahan, yung mga biyanan nyo na lagi nakalang kayong binubuwisit dyan sa bahay po ninyo, yung mga hipag-hipag po ninyo, mga kapitbahay nyo, mga beshi nyo palingharap. Naku, magbabago ng ugali yan at yan ay babait na sa inyo. Talaga ba? <laughs> Abay, siguro naman sa amoy ng mga katawan po ninyo, talaga namang pag naamoy nila, talaga, talagang ewan ko na lang kung hindi pa sila mag mawala yung galit nila sa inyo. Oh. <laughs>
Are you crazy? Are you out of your mind?
Naka pa, ah? Oh, so yun po ha mga meme, ganun lamang po. Tapos halimbawa, eh, pansinin nyo, makita nyo magbabago po mga ugali niyan ha mga meme. Pero yan po, uti-uti lang po ha mga meme, hindi naman po biglaan yan. Makikita nyo, magbabago po mangyayari dyan. At pagkatapos po, di pwede nyo po siya ulit-ulitin ha mga meme. Halimbawa, medyo hindi pa rin talaga tumatalab. Ulitin nyo po ulit siya ha mga meme, kahit po makailang ulit ha mga meme. Oh, ganun lang po ha mga meme. At kung kayo po ha mga meme, makatanungan pa higil po dito sa ating ritual na ginawang ito, eh pwede po kayo magtanong dyan ha mga meme. Mag-iwan lamang po kayo mga question dyan sa ating comment box at kapag kayo pinabasa natin, yan po sasagutin ko din dito, o di baga. O so yun po ha mga meme, sana po may napulot na mga, mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra naman sa mga sinasabing mga kamalasan na yan. And with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme. O ano, fresh ba ako? Ah, talaga ba? Fresh pa ba ako? Parang hagardong hagardo versosa na ako eh. Oh. Tingnan niyo naman. <laughs> Parang na akong panda bear. <laughs> Laki ng eye bag ko eh. Ah? <laughs>